Ang Philippine Coast Guard Cebu ug Cebu South Bus Terminal nangandam na alang sa seguridad sa mga pasahero subay sa ting-uli karong panahon sa Kwaresma. Si Maris Puyo sa detalye.
Nagsingabot na ang mga pasahero sa mga pantalan ug bus terminal dinhi sa Sugbo aron manguli sa ilang mga probinsya karong Semana Santa. Kining mga railings usa sa mga bagong pasilidad dinhi sa Cebu South Bus Terminal nga gamiton alang sa hapsay nga sistema sa paglinya sa mga pasahero karong Semana Santa. Sa sunod nga mga adlaw, gikatakdang moabot sa one hundred ka mga railings ang ipangplastar dinhi.
Ang pahimangno nako, ang kanang knapsack nila o mga bag nila, kung pwede, ari lang gyud sa tubangan, ayaw luyo. Ang kanang shoulder bag sa babae nga, imbis nga ang open ari nga ri, dapat ibalhin na. Ari sa side nimo kay di, dili sayo pagkuot ba. Kay kasagaran ng mga biktima nga ri, actually wa may nakuotan sud sa terminal. Kasagaran nga nitabo, nakuotan gikan sa may imol padung nga sa gawas sa terminal. Pero sa sud sa terminal wa. Wa na na nahitabo namo. Pero ila tuyuan na, aw, ila sana. Ila ng risgo.
Samtang ang Philippine Coast Guard nag-implementar na sab sa Oplan Ligtas Biyahe.
So ngayon po ma'am, ang ginagawa po natin ma'am para ma-ensure ang safety nila, ah, mas pinaigting po natin lalo ang pag, pagbibilang ng mga mga pasahero para iwas po tayo sa mga ah, overloading. Yung check din po natin lalo yung mga lashing ng mga sasakyan para ah, maayos po nilang naitatalit, hindi po mapagmulan ng aksidente. At nagkakaroon din po tayo ng mga ng ano pre-departure in, in- inspection para makita, malaman po natin yung seaworthiness ng barko. Uh, by Wednesday afternoon, ma'am, after office hours, uh, we will be expecting maybe it will boom up to two hundred percent from the normal uh, passenger uh, to, uh, sa normal ano normal average. So it would be from Thursday night until ay Wednesday night to Thursday morning. We all know na ngayon man po eh holiday season at talagang maraming pasahero ang ano, uh, I suggest they go to the port earlier to book earlier, and wag din pong magdadala po ng mga gamit na ipinagbabawal po katulad ng mga paputok, mga mga deadly weapons at mga pinagbabawal na gamot.
Bisan pa man sa mga pahimangno sa mga otoridad, responsibilidad gihapon nato mga pasahero ang kanunay magbinantayan sa atong palibot alang sa luwas nga pagbiyahe karong panahon sa Kwaresma. Alang sa SunStar Pilipinas, Maris Puyo.